Hello guys, kamusta kayo? Quick details lang about sa control panel modified ng L1300 and release tool na gagamitin natin sa conversion kit ng EcoSolvent. Dito, magpiprint tayo ng color bar. Gagamitin natin yung release tool tsaka yung post button sa control panel. Gamit na rin tayo ng isang rolyo na sticker para isample natin kung paano nagagamit yung release tool. Tapos yung dalawang gilid niyan, binalik ko lang yung chassis niyan para mas maganda siya tignan. Hindi lang sa maganda, protection na rin siya sa alikabok. Yung sa likod, binalik ko din yun para mag-lock yung dalawang gilid. Gagamit ako dito ng post gamit yung control panel na modified. Post muna natin. Ayan. Post button ng ano, nilagay lang natin. Tapos sunod, gagamit naman tayo ng release tool. Kasama yun sa conversion kit. Yung release tool, ipupush siya pababa tapos ilalak doon sa may control panel. Kasi yung control panel din, may pasobra siya na 5 mm. Kaya doon natin siya isusukbit na sobra sa control panel. Ayan. Tapos na, makikita mo yung sa ilalim na roller, bukas na siya ngayon. Ngayon, pwede na natin galawin yung paper. Papalitan natin ng materyales. Yung nakaroll, pwede din yun. Ayan, yung nakaroll na yan. Yung nakaroll na yan, ayan na yung tinatawag na roll-to-roll printing. Tapos yung holder ko pala, galing lang din yan sa online. I-share ko na lang yung link. Sa pag-unlock naman, tulak pababa, sabay paatras para mailabas mo yung bond paper. Pero sa case natin ngayon, hindi bond paper hahatakin. Aalisin ko uli yung nakaroll. Tapos i-continue na natin. Kita nyo dito, pag tinanggal ko yung bond paper, ayan, ganyan kalalabasan kapag roll to roll print, kagamit yung release tool. Pero nakapost lang yung printer niyan. Tsaka mo siya i-continue kapag nakapasok na yung materialis mo dun sa pagpiprintan. Tapos ngayon, babalik na natin yung bond paper. Ayun ang useful na gamit ng release tool and control panel modified. Sa close type naman na L1300, wala naman problema na EcoSol. Pero kung gusto mo ng mga ganitong customization at medyo techy ka naman, bagay na bagay sa'yo ang ganitong setup. Kasi open type siya. Pwede mo siyang galaw-galawin anytime. Lalo na yung damper kapag nawala bigla yung kulay. Ang downside lang sa open type, prone siya sa alikabok. Kaya kung aircon yung pwesto nyo, mas better. Pero kung walang aircon, mas magandang takpan nyo siya ng kahit anong cover. Tulad na lang ng kumot or basta yung sakop na sakop siya na nakatakip. Ayan, tinuloy ko na yung color bar ng print. Makikita nyo buong buo yung CMYK. Ngayon, tatanggalin ko na siya. Kasi ang video na to ay para malaman nyo yung gamit ng control panel and release tool. So, ayun lang muna guys. Sa mga susunod na video, ipapakita ko naman kung paano i-modify yung control panel. Nakikita nyo yan, square na yan.
Hindi yan totally ganyan. Meron niyang stock na panel. Ngayon, minodified lang natin siya gamit yung conversion kit. Ayun lang guys, salamat sa panonood at pagtapos nito. Paki-like and share na rin at comment kayo sa baba kung ano pang gusto nyong maitanong about sa L1300 conversion. Paki-like and share na rin. Bye!